Todo pagbabantay na ang mga otoridad sa Cagayan River bunsod ng magdamag na pag-ulan sa probinsya. Ang mga residente pinayuhan naman na maging alerto sakaling kailanganin nilang lumikas. May news to go si Teresa Andrada. Teresa.
Kara, malakas pa rin ang buhos ng ulan dito sa Tuguegarao City sa Cagayan. Ngayong umaga, busod pa rin ng Bagyong Helen. Ang Cagayan River na binabantayan ng P D R R M O dito nananatiling nasa mababang level sa ngayon. Nasa three point three meters pa ito, malayo sa critical level na nine meters. Tinututukan ng lokal na pamahalaan itong taas ng tubig dahil oras na umabot daw ito ng nine meters ay pumapasok na raw ang tubig sa mga barangay na malapit sa ilog. At kapag umakyat pa ito sa ten meters ay madadamay na rin ang ilang mga barangay dito sa Cagayan. Ayon sa Cagayan P D R R M O, sa ngayon ay wala pa namang forced evacuation na kailangang ipatupad, subalit pinayuhan pa rin nila mga naninirahan sa mga mabababang lugar na maging alerto. Gaya na lang ng Barangay Poblacion Centro Jess na kalapit lang ng Cagayan River. Naabutan nga namin kaninang umaga itong si Jesus Heronilla, pamangkin ng may-ari ng isa sa mga tindahan ng isda sa Talipapa dito. Sabi ni Jesus, di raw muna sila magbubukas ng tindahan ngayong araw. Mahirap na raw kasi at baka lumakas pa ang ulan at tumaas ang tubig sa ilog. Samantala sa iba namang bahagi ng Cagayan gaya ng Santa Ana, pabugso-bugso ang ulan at hangin sa ngayon ayon sa monitoring ng P D R R M O. Sa ngayon ay wala pa namang naiulat na mga pamilyang apektado. Kara?
Maraming salamat, Teresa Andrada.